So, ayun na nga guys, grabe na. Grabe na natanggap lang karma ngayong twenty twenty-five na to. <laughs> Bakit? Kasi simula nang inimpeach nila si Sara sa Congress, doble-doble na yung natanggap nilang karma. <laughs> Dahil ngayon, nagsampa na ng kaso, kinasuhan na ng Citizen, Citizen Crime Watch si, <clears throat> si Speaker. <laughs> Tapos, yung budget ng twenty twenty-five, nasa Supreme Court pa. <clears throat> Dinidinig pa. Di pa maka-release. <laughs> Ayan na nga sinasabi. Tapos yung mga congressman na pumirma, ano nangyari? Binabatikos na ng mga constituents nila. Kung makikita natin sa, sa social media, tingnan nyo. Grabe na palusot nila, bakit sila pumirma? <laughs> Tapos yung sa ano kay Martin, hindi lang basta ano, hindi lang basta chismis to kasi talagang pinail nila ng kaso <clears throat> ng kriminal. Talaga naman, palakpakan dyan. Hindi katulad kay V P Sara na mga puro puro bintang lang, tsaka kay P R R D, wala silang pinail na kaso. Talagang nagkaisa lang sila sa Congress na uh, i-impeach si Sara nang walang ano, hindi pa kasiguraduhan. <laughs> Hindi pa kasiguraduhan na mai-impeach sila kasi sa C O A, mali, okay-okay pa sa C O A, wala pang ano, wala pang talagang final judgment. Tapos, nabalitaan natin na malinis pala. <laughs> Lagot tayo dyan. Nagbubulilyaso na. O, pakinggan natin yung ano, pakinggan natin yung uh, kampo ni ano yan, ni dating House Speaker, si Bibot. O, pakinggan natin to ha.
Tunay na ang lahat ay may hangganan.
<clears throat> Kay Showbiz Fanatics, pakinggan natin.
Matapos pagtulungan hindi lamang ang Vice Presidente kundi ang maging taong bayan sa pangloloko sa twenty twenty-five national budget at di umano'y kakurakutan na ginagawa sa kaban ng bayan.
Grabe.
House Speaker Martin Romualdez tuluyan ng kinasuhan.
Ayan.
Ito ang
<laughs> Kinas kinasuhan na. Talaga naman.
ang kapapasok lamang na balita na umani ng samot-saring reaksyon matapos masagad na ang taong bayan sa di umano'y pangwawalang hiya raw ng ilang kongresista sa kaban ng bayan.
Oo. Mm. Sagad na sagad na yung mga tao. <laughs>
Sa isang press conference, kinumpirma
Wala na. Kung makikita kung makikita nyo sa ano sa comment section, grabe. Talagang ninety nine, ninety-eight o ninety-nine percent yung ano talaga, yung mga tao. Talagang uh, agree na binaha- binalahura nila ang ano, budget. Tapos binansagan pang most corrupt budget in history. <laughs> Di na ano yan, di ba sila nahiya niyan?
Ng <clears throat> former House Speaker na si Congressman Pantaleon Alvarez, nakakasuhan nila ang di umano'y father of all crocodiles na si Martin Romualdez matapos ang anomalya at di umano'y pangungulimbat sa bilyones na pera ng kaban ng bayan.
Hmm. Pantaleon Alvarez. Hmm. Kinasuhan na nila talaga. Hmm. Uh,
Hindi na nga raw masikmura na
bilyonis, bilyon. Bilyon, bilyon. Tapos kay uh, V P Sara na one hundred twenty-five billion. Talagang hindi pa nga na ano nang hindi pa nga nakapag ano na yung ano, yung C O A. Inaano na nila. Talagang ginajudge na nila. Pero ito talagang kitang-kita ng uh, ni ano ni dating House Speaker ni si Pantaleon Alvarez na talagang meron talagang mali. Kaya kinasuhan talaga, dinala na talaga nila sa Supreme Court. Dapat yan ang dapat. <laughs> Oh, di ba? Yan ang dapat. Palakpakan natin yan. Oh.
ng maraming Pilipino kung gaano kakapal ang muka ng ilang mga mambabatas na kulimbatin ang pera ng bawat Pilipino na tila napakalakas lang daw ng loob na ipamigay ito sa mga kongresista na umayon sa impeachment ni V P Sara.
Hmm. Oh, di ba?
Ngunit ang
Pinamigay lang sa mga kongresista para sa mga umayon lang sa impeachment. Grabe, pinamigay lang.
ang lahat nga raw ay may hangganan at dapat pagbayaran ng mga tiwaling opisyales ng pamahalaan.
Hmm.
Ngayon na nga
Pag mag-guilty sila nito, talagang may hangganan talaga. Talagang. Tapos, tapos patupad na yung gusto ni Attorney Vic na <laughs> death penalty talaga. O, sige. Tuloy natin.
raw ang tamang panahon para pagbayaran ng mga likong politiko ang pagnanakaw nila sa mga Pilipino.
Hmm.
At ito pa ang isa sa mga shocking revelation.
Hmm.
Bukod sa mga criminal charges na isasampa sa House Speaker, ang tatayong abogado ng taong bayan para panagutin si Martin Romualdez sa,
Yun na. Kung hindi mo kayang palitan yung mukha mo, ay hindi mo kayang ano, palitan yung uh, tiyan mo, <laughs> yung mukha mo na lang. Kasi ayan mo lang yung tiyan mo, malaki. Tapos yung ano, yung mukha, palitan mo na para hindi ka makilala sa pagdating na maupo si Sara. <laughs> Ito, patuloy natin.
sa kanyang kasalanan ang veteran lawyer na si Attorney Ferdinand Topacio.
Mm. Mm. Veteran lawyer to.
Narito ang buong balitang ikagigimbal ng taong bayan nang tuluyan na ng sampahan ng kasong kriminal ang House Speaker na si Martin Romualdez matapos ang di ni alegasyon ng pandarambong sa pera bawat Pilipino.
Mm. Kriminal talaga. Di na biro to. Harapin niyo to.
Narito't panoorin ang full video!
Kami po ay nandito para ipaalam sa buong bayan na maghahain po kami ng criminal case against Martin Romualdez.
Hmm. Ayan na.
Sa kadahilanan po na
<laughs> Ayan na.
siya po ay may ginawang krimen dito sa budget ng,
Oh, krimen talaga. Hindi basta-basta yung nagsasalita, ha. Dating speaker to, tapos congressman. Hanggang ngayon, congressman pa rin. Ibig sabihin, talagang may alam siya sa mga nangyari dyan kasi congressman. Alam siya dyan sa loob. Anong nangyari na. Patuloy natin.
ng twenty twenty-five.
Problema nila, palagay ko that is the reason why sinulong nila kahit kapos na yung oras ng impeachment eh.
Hmm. Hmm.
Para matabunan ito. Para yun ang pag-usapan. Para yung oposisyon ang nasa defensive instead of us being on the offensive.
Hmm.
Para, pero,
Hmm. Magaling din eh. Magaling. Sinadya talaga nila. Sinadya talaga nila <laughs> na ihabol yung impeachment para kay Sara. Para talagang ma-divert yung issue ng korupsyon. <laughs> Issue ng malaking pangungulimbat nila. <laughs> O, patuloy natin.
pero hindi po natin bibitawan ito kasi napakalaki talaga.
O, tama yan.
two hundred forty-one billion.
Ang grabe.
Eh kaming mga ordinaryong tao, eh, we cannot even begin to wrap our heads around that figure.
Hmm.
Ah, four hundred, two hundred forty-one. Kaya kami ni uh, Mister Magpantay sa Citizens Crime Watch ay we joined hands with Speaker, with uh,
Billion-billion na. Hmm.
Ito dapat.
Ayan na.
Basahin natin mga Lods.
<laughs> Ayan na. Ayan na, nagsasalita si Mister Real Stock, Real Talker. Oh, ayan na. <laughs>
Inihayag sa isang media forum na pinangunahan ni Davao First District Representative Pantaleon Alvarez na nakatakdang sampahan ng criminal charges sina House Speaker Martin Romualdez, Ako Bicol Representative Elizaldy Co
Hmm. Ayan na nga. Ayan. Oo, damay pa si ano, si Sal- Zaldy Co kasi siya mismo yung ano dito eh. Siya yung member ng BICAM nito eh. Wala pa si Stella. Member din si Stella pero si head talaga yung si Zaldy Co talaga yung head ng appropriations. O, di ba? Tuloy natin.
at Zamboanga Representative Manix Dalipe hinggil sa umano'y maanumalyang BICAM report kaugnay ng twenty twenty-five General Appropriations Act.
Oh. Mali. Ayan na, nakasuhan talaga. Talagang may nakikita sila. Talagang may nakikita sila.
Kasama sa nasabing media forum na isinagawa nitong Sabado, Pebrero eight, si
Hindi na hindi na chinichismis. Dinadaanan nila sa dinadaan na talaga nila sa Supreme Court. Pinafile talaga agad nilang kaso kasi may nakikitang mali. Hindi katulad ng mga iba dyan na puro pang ano lang, puro pang uh, Pangharap lang sa T V. Puro lang ano, akusa sa T V, sa mainstream media, puro salita lang sa mainstream media, tapos wala namang pina-file na kaso. O, di ba? Halatang halatang ano eh, paninira lang talaga eh. Ito, hindi to paninira, talagang dinirect na nila sa Supreme Court. Kinaso na na nila. Ayan na. Kaya humanda na sila. <laughs>
Sina Senator Aspirant Attorney Jimmy Bondoc, Attorney Ferdinand Topacio at Presidente na
Mm. Ito naman.
Kababayan, yung mga taong gumagawa ng problema sa bansa, binibigyan na din ng problema.
Ito naman.
<laughs> Speaker, Zaldy Co, at iba pang mga kongresista, ang dami nyo ng problema, boss. <laughs> Marami na kayong sasagutin sa korte ngayon. Ang bigat pala ng mga ikakaso sa inyo. Mga budget insertion at falsification.
<laughs> Oh, budget insertion, falsification.
Kasi naman talaga, yung niratify ninyo ay kahina-hinala na ng taong bayan at binabudget sa twenty twenty-five, inyong binabalahura.
Mm.
Kahit anong gawin yung diversionary tactics ay mananagot pa rin kayo sa batas.
<laughs>
Pagtataka, no? Mananagot sa batas yung mismong mga mambabatas.
What?
<laughs> Paano ba naman kasi pag may mekos-mekos sa pera ng taong bayan, masyado kayong wagas, mga waldas.
Grabe, grabe naman kasi magmekos-mekos eh. <laughs> So, ayun lang guys. Maraming yun lang guys. Kaya abangan natin tong yung ano, uh, kaso nito. Kung saan, kung ano mangyari, kung paano paano i i-defense na naman nila to, paano naman nila ito i-defense. <clears throat> So, yun lang guys. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag uh, subscribe, like, at i-share ang ating video para maraming makakapanood sa mga nangyari sa ating gobyerno ngayon. Magsalita na tayo kaya kasi sobra-sobra na. <laughs> Maraming salamat. God bless sa lahat. Thank you.